Weather update muna tayo ngayong araw ng Lunes, February 26, 2024. Sa ating pong latest satellite image, makikita po natin na dalawang weather system pa rin ang nakakaapekto po sa ating bansa. Ang Northeast Monsoon o Amihan ang siyang nakakaapekto po partikular sa bahagi ng Luzon, habang Easterlies o yung hanging nagmumula sa karagatang Pasipiko ang magdadala naman ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, partikular na sa may bahagi naman ng Visayas at ng Mindanao. Sa kasalukuyan, wala pa rin po tayong namomonitor na anumang low pressure area sa loob o labas man ng Philippine Area of Responsibility. Posibleng hanggang sa pagtatapos po ng buwan ng Pebrero ay wala tayong inaasahang bagyo na papasok o mamumuo sa loob po ng PAR. Sa kasalukuyan, wala nakataas na gale warning kaya ligtas na makakapalaot po ang ating mga sakyang pandagat at maliliit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Inaasahan natin ang banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan sa malaking bahagi ng ating kapuluan. Dito po sa may bahagi ng Northern Luzon at Eastern Visayas, posible naman na kung minsan ay may mga malakas na pag-alon ng karagatan, kaya iba yung pag-iingat pa rin ang kinakailangan po ng ating mga kababayan. At yan muna po ang magiging lagay ng ating panahon ngayong araw ng Lunes.